Dumating na pala yung rasyon.
What to
Ah, Ito na.
May rasyon na, oh.
May rasyon.
baby?
Napaka-pogi ng fuckboy! Diamond cheese!
Guys, alam niyo ba, ang pigar-pigar ay isang uri ng pagkain na kung tawagin ay
Ay. Pegar, pegar.
pegar-pegar. So,
So, pag, pag Amerikano ang nagsabi ng pigar-pigar ba pag sa Tagalog?
Yeah, pigar, pigar.
Tagalog pigar-pigar.
Pag sa Amerikano, pag
Pag pegar, pegar.
Pegar-pegar.
Chinese,
Ah.
Ikaw yan.
Ah, Chinese?
Chinese.
Oo nga pala, Chinese ako. Ano pag Chinese? Hindi ko.
tang ina yan, wala, napahiya tayo.
Putang ina kasi biglang Chinese.
Tang ina.
Hindi ba
Ah,
Wala
pwede Tagalog na lang?
Japanese. Japanese.
Japanese.
Japanese. Baka, baka.
Baka, baka.
Bobo ang puta.
Putang ina yan. Baka, baka. Kalabaw yan eh. Baka, baka lang.
Di ba kayang kalabaw yan?
Ina yan.
Ah, kalabaw ba to?
Oh.
Carabao, Carabao.
Cow, cow.
Pero,
Ikaw, ikaw, bobo pa rin ang puta. Doon ka nga, doon ka. Baka mahawa ko.
baka mahawa ka.
Baka mahawa ko lang. Tabi.
Ang, ang, ang wala lang sa kanya, pera sa bulsa. <laughs> Pero meron siyang, ito kulang.
Baka mahawa ko, maglalayo ka muna sa akin.